Masyado mo namang ginalingan, Kristine. Talagang dito mo pa napili sa aming probinsya, Bicol, na iwanan ang mga ganitong sakuna. Ayan, nakikita nyo guys, lubog-lubog lahat. Lubog-lubog. Kahit saan ka tumingin, lubog. Nandyan yung mga lugar na talagang ibinuhos ni Kristine ang kanyang galit. Nakikita ang kanyang mga iniwan. Talagang di na pinatawad ni Kristine ang ginawa niya. Ayan, lubog-lubog na pati mga bahay-bahay. Nakakaawa yung mga taong nandyan. Walang pinatawad. Kahit sa mga bus station, no, makikita nyo dyan mamaya. Walang pinatawad si Kristine. Talagang dito ang pinanteriya niya sa Bicol. Hindi na magkandaw gaga ngayon ang mga rescuer sa kare-rescue. Kita nyo naman dyan guys, oh. Busy ang lahat. Nakakatakot. Bagyo pa lang yan. Paano pa paglindol? Sasamahan pa ng mga pandemya. Siguro lahat ng tao iiyak. Ayan, walang pinatawad kahit sa mall, oh. Kawawa yung mga kotse. Sayang. Kahit saang lugar, lubog. Kawawang Bicol. Ayan, oh, mga ano yan. Mga paradahan. Kahit saan talaga. Salamat sa Diyos at buhay pa. Kawawa ang mga sasakyan. Biglaan lang ang ano, paglakas ng tubig. Mga ano ngayon, stranded. Hindi makadaan. Lahat lubog. Siguro dahil yan sa ano, sa mga mina, ganun. Dati hindi naman ganyan yata daw eh. Ngayon lang dito nagkaroon ng ganyan. Sobrang lakas, sobrang lalim ng baha. Dahil na rin siguro sa pagsisira ng mga tao sa kalikasan, kaya ganyan. Sinisingil na rin ng ano, ang mga tao ng kalikasan yan. Kaya nagbaha-baha na ng ganyan. Ay, mapapaisip ka rin eh, oh, kung sino ba talaga ang may kasalanan sa lahat na nangyayaring baha na ito. Tingnan nyo naman guys, oh, walang patawad talaga. Signal ano lang yan, signal number 2 lang yata yun sa ibang lugar. Paano pa pag signal number 5, ano? Iiyak ka na lang.